Magandang hapon po sa ating lahat. Alas 2 na po mga kalaki at narito na po ang mga 4-digit lucky numbers po na kailangan mong tayaan ngayon pong alas 2 ng hapon. Makinig pong mabuti mga kalaki. I-rumble nyo po Taiwan 39261. 3926. 3926 lang, okay? Sa Malaysia, 1742. Thailand, 6678. China, 1351. Mexico, 7742. Texas, 1315. Hong Kong, 0219. Singapore, 8477. Dubai, 5136. Philippines, 9428. Alaska, 3166. Greece, 0778. India, 2128. Canada, 5152. Japan, 7785. Italy, 1200. Cyprus, 2336. Kuwait, 9449. Saudi, 7332. Israel, 7813. Ayan po, kompleto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers po ngayong hapon. Ano pang hinihintay mo? Siyempre, takbo na sa suki nyong outlet. I-rumble nyo po yan na kahit nasa ibang bansa kayo o Pilipinas, i-rumble nyo po. At make sure po na claim it. Mananalo ka, mananalo ka.